Ating binibili ngayon ng bulb na ating ilalagay ito. Marami ako natutunan pag nanonood ako sa mga gawain. Lalo, okay? Oh, ito, medyo ano lang to guys. Ilang yan guys ha, pag ano dito, makikita niyo naman dito eh. Hindi mo lang to. Yan. Oh. Yes guys, good morning, good morning. Tatry natin to kasi magpapalit tayo ng bulb dito, yung ilaw guys. Okay. Papakita ko muna sa inyo ang ating ilaw. Paandarin muna natin ang mahiwagang rider.
Mahiwagang rider.
Ayaw, di ma. Yun. Okay. May ilaw naman siya guys. Oh, may ilaw. Oh, yan oh. Okay. Yan ang kanyang ilaw. Tapos ito. Ipapakita ko sa inyo ha. Ito. Binili ko sa Shopee kasi ito bilog siya, walang ilaw sa ano.
Ayan na nakagaw.
Walang ilaw yung gilid, di kumukuha, kaya bumili ako nito. Itatry na natin to kasi mura, mura lang ito eh. Mura naman, di naman 80, nasa 80 lang to guys.
Nanggigigil ako guys.
Okay. 80 lang ito guys. Okay. 80, 80, 80.
I-try namin yung rider, nagigigil ako.
Pakita ko sa inyo ha. Galing sa ano to? Splash Express, Splash Express. Shopee to sa Shopee.
Sa Shopee,
Splash Express, pero sa Shopee. Ito lang guys, oh, ipapakita ko sa inyo. Ito lang ating binibili ngayon ng bulb na ating ilalagay ito. Tatry na natin at gagawin natin guys, okay. Bubuksan natin ang ulo ng rider. Ito. Tatanggalin mo. Subukan natin ha. Panoorin nyo guys kasi kung hindi kayo marunong magpapalit para matuto kayo. Ako natuto na ako sa papanood lang eh. Marami ako natutunan pag nanonood ako sa mga gawain, lalo-lalo na mga ganito. Kasi nanonood din ako ng mga ganito kasi may rider ako eh. Kaya gusto ko lang panoorin. Kaya kayo, pwede nyo rin panoorin para papakita ko rin sa inyo kung ito.
Kahit wala kayong rider.
Bago natin ano, tatanggalin natin to muna kasi hindi matatanggal to. May ano na tornilyo sa gilid.
Panoorin nyo kahit wala kayong rider.
Hindi, kahit may ano. Kaya wala kayo rider, makabili rin kayo yan. Huwag kayo mag-alala guys. Yan o. Okay. Oh, ito, medyo ano lang to guys, madumi lang yan. Kita nyo na lang. Papakita ko sa inyo ha. Para, yan.
Ayan guys, ito. Simple lang yan guys ha. Pag ano dito, makikita nyo naman dito eh. Okay, yan. Tapos, meron naman ano yan guys eh. Tingnan ko muna dito. May lock ito eh. Medyo matigas na to kasi inano ko lang to guys. Ano ba yun? Medyo nakukumbold ko lang to konti. Papakita ko lang sa inyo yung bulb ah. Ay, hindi ko pa na itatry itong ipapalit natin. Ito. Yan po ang pagkaibahan guys. Ito yung binibili natin. Ito yung ano, ito. Tapos palitan na naman natin ito. Try na natin to guys ha. Wala namang masama kung may try na natin. Ito yung ano. Ito maganda rin to eh. Maganda rin ito. Para may ingay sa loob ah. Pero itatry ko pa rin. Okay. Ang paglagay nito guys, tandaan niyo, pag may mga Raider o XR, meron siya nito. Ano, may ano, yun, ganyan. Meron siyang ano dyan, dito. May uka naman dito yan eh. Ilalagay na natin. Yun, nakalagay ko na. Tapos, ito, sukatin nyo rin guys kasi meron din mga ano yan eh. May lock din dito yan.
Sa akin. Sa mukha mo.
Yan. Yan, nalagay na natin. Tapos, ito naman guys, oh, eh, para ano naman to eh, sa, yung sa tubig ba? Sa tubig lang ba guys? Sa tubig. Ayan. Para sa tubig lang yan guys, ha? Sa tubig. Sa tubig. Ito naman guys, oh, hindi ko na sasabihin sa inyo na ganito ang bibili niyo na tornilyo na yayamanin. Kasi pag sinabi yayamanin, talagang haha. Kahit siguro pag nakikita, naririnig ng pangalan na yayamanin, talagang yayamanin talaga. Ilagay ko muna ito ha, tornilyo dito. Kasi pag narinig mo yayamanin, baka mamaya masali ka pa sa napakamahal eh. Yayamanin talaga. Pag mayaman nga, kasi yayamanin eh. Yayamanin. Pag naririnig nyo lang guys yung tornilyo, pag sinasabi yayamanin, mahal yun. Kaya, kung konti-konti lang budget niyo, wag na kayo bumili doon. Ilang piraso lang makukuha mo na tornilyo. 1,000 lang bibili mo na tornilyo. Ilan yon? 1,000, di 10 piraso lang. Ilang piraso lang ano mo.
Lalo na ngayon, tumaas din yata ngayon ng ano, mga ganito. Ang maganda yung yayamanin, kung gusto niyo rin bumili, yung may sulat, may pangalan dito na yayamanin. Hindi naman basta-basta kumukupas yan eh. Pag yayamanin. Okay, natapos ko na ilagay, subukan na natin ang kanyang ilaw kung ano ba magiging itsura, no? Paandarin na natin to. Pag pinapaandar ito, huwag mo na padyakan kasi may battery. Pindutin mo lang to. Yan. Oh. Parang ano ah. Isa lang yata ang ano nito ah. Maputi lang siya. May high ba and low? Parang parehas lang ah. Patayin ko nga ilaw. Hindi maliwanag.
哎呦我的妈！
Guys, hindi maganda yung ano, yung ilaw. Siguro napundi kasi ayaw na umilaw. Ano lang, ayaw na. Siguro napundi na ito, guys. Kaya ganito kumukurap, ayaw na talaga. Oh. Oh, wala na, ayaw na. Sayang ito bumbilya, guys. Kumurap. Ayaw, guys, ayaw na, guys, ayaw.
哎呦我的妈！
Kasi baka mamaya-maya bili kayo ng bili rin na hindi rin maganda pala na pag-ilaw. Sayang lang ang pera niyo. Sayang lang pera niyo, guys. Pag bili ka ng bili, maganda pala yung itsura pero pangit pala ang ano, ilaw. Pag ito, halogen. Dito, halogen na halogen. Sa tingin ko, maganda ito. Maganda. Halogen na to. Maganda tong ano na to eh. Ayusin ko muna kasi may ano dito eh. Sa ibabaw. Para may ano siya. Ayusin natin ibabaw. Kaya ito naman guys ay kakabit natin na. Try na natin tong halogen. Halogen, no? Maganda sa tingin ko, maganda ito. Ito yung ganito yung halogen, no? Diba? Pakita ko sa inyo, ah. Tatlong klase ilaw.
哎呦我的妈！
Ito, maganda rin to kasi buo na siya, merong ano, pero maganda ito pag battery operate. Itong ano, pang ganito. Ito naman, nag-troubleshoot kaagad. So, check ko lang mamaya yan. Kaya ito muna ilalagay natin, halogen.
Siya. Sabi timbangan.
Tapos, yon, nalagay ko na guys, sa pandarin na natin para makita natin. Oh. Ito na lang yun. Okay, oh.
Ito ba? Hindi, lagyan ng timbangan. Yung sa timbangan ng bigas.
Maganda tong halogen.
Timbangan. Yung timbangan, oh! Oh, hindi alam ng timbangan to.
Okay na, okay na.
Andito yung timbangan lalagyan ng bigas. Ayan, andito. Ay, ito. Hindi, oh.
Ano ba kukunin?
Kutsilyo nilagay ko dyan sa timbangan ng bigas.
<clears throat> Okay guys, aking ikakabit na yung ano kasi ito.
Timbangan.
Mura lang kasi ito. Pag mura lang pala guys, madali lang masira.
Ay, timbangan, hindi mo alam.
Ito, ayaw na. Ito, maganda pa naman to kasi buo pa siya eh, buo. Yung ilaw pang rider. Pero ang problema nito, walang ilaw sa gilid. Dito sa gilid, wala siyang ilaw. Kaya, buo naman siya. Ito halogen, pang ano lang to. Hindi ito pang battery operate kasi pag inano ko, pinailaw ko yung kulay puti, humahalo yung dilaw pag inano mo, sinilador mo. Ito naman, ha, may ingay sa loob eh. Para may ano. Bakit may ingay? Ano lang pala to guys eh. Nabubuksan pala to. Nabubuksan. Okay guys, ay ibabalik ko na. Ito lang aking napipili na ipangilon. Ito lang gagamitin ko halogen. Halogen na lang. Kakabit natin. Maganda natin to.
Ay, tay.
Kahit sabihin na miss ko guys, oh. Kinukontra niya kasi ng ano ko, rider ko. Kahit daw di sira, ginagawa ko, hindi pinapaganda naman to. Kaya binibili ko. Yayamanin. Pag yayamanin, pag nakikita niyo, narinig niyo yayamanin, mahal yon.
Oo.
Mahal na mga bolt yan, yayamanin. Kaya, try ko na lang.
Wala pera puro ka. Ay, pera kami.
Okay na, okay na. Oh, ah. Okay siya guys. Oh. Okay.
Very good! Okay na guys, okay. Ito, hindi na natin ilagay kasi itatago ko muna ito. Okay. Maraming salamat. Thank you for watching. Mga idol.
Ayaw, di ma.
Very good ang ating maraming salamat po.